so na ni na sa medyo mungkin kin ka lugar ah pa na yun ng atong mga peers para atong matilawan na ila ang mga pagkaon dito mga kagabs labi na kong adunay litson ah karon mga kagabs nagahinahinay nagitag aning tabukiran mga kagibs, no aron maadto o maabot gid tangadto sa adunay ka birthday ah, nag-imbitar na to ang usas sa ato ang mga amigo shout out sa ato ang amigo dia atong uh, kauban ka si Sip Gmix TV salamat kay Ayol sa imong pagkuyog tara kita nang balay mga kagabs kita na sa so, hinahinaya na to ni Uglak ka mga kagabs kay Igo sa ni Abotid Tol lambi na kayong kaon aw. busog dayon ta problema ani mga kagabs kay medyo layo-layo pa -layo, balaya tuyok mo taning bukira mga uh, kasagingan ob ob gitag maayo aning kubal sa inasal mga kagabs para dili ta maalkansis ato ang pagpaktas aning bukid let's go Por allá 哎，进来，进来，进来。